Kahit hindi pa nasasabi ng albularyo ang tungkol sa matanda, ay may kutob na ako. Actually, sigurado ako na ang matandang babae na yon ang may gawa kung bakit nalalagas ang mga buhok ni Marie. Simula kasi nung pagtawanan ni Marie ang matanda na yon, ay doon naman nagsimula ang mga di ordinaryo na nangyari sa kanya. Parang napapasailalim ang katawan ni Marie sa isang matinding barang. Magandang araw po sa lahat. Ako nga po pala si Blessy, ang nakakatandang kapatid ni Marie. Tatlo kami at ako ang panganay. Si Marie naman ang sumunod sa akin. Yung bunso namin ay lalaki at nasa 5 taong gulang pa lang. Likas na kay Marie ang pagiging palatawa. Kung tawagin nga ito ng ibang tao ay bungisngis. Paano naman kasi kahit mga simpleng bagay lang at nabigyan ng atensyon, ay grabe niya ito kung pagtawanan. Katulad na lang nung nangyari sa may palengke. May nakita kami na matandang babae ang nadapa at sumubsob ang muka. Dahil sa pangyayari na yon ay sobra-sobra ang tawa na ginawa ni Marie. Halos hindi na nga ito makahinga sa sunod-sunod na pagtawa. Tsaka lang huminto si Marie nung kinurot ko na ito sa kanyang tagiliran. Napansin ko kasi na masama ang tingin sa kanya ng matandang babae. Halata sa kanyang mukha na ayaw nito ang pinagtatawanan. Matapos makabangon ng matandang babae ay lumapit ito ng dahan-dahan papunta kay Marie. Hinawakan niya ang ulo ng kapatid ko at hinimas-himas ng marahan. Sinabihan niya si Marie ng rumispeto ka sa matanda. Sumabat naman ako agad at sinabihan ang matanda ng sorry po Lola, pagsasabihan ko po ang kapatid ko. Ngunit hindi sumagot ang matanda, tumingin lang ito sa akin at tuluyang naglakad papalayo. Si Marie naman ay napatingin lang sa matanda. Kung sa bagay, sa edad niyang 14 ay masasabi ko na bata pa ang kapatid ko. Kulang pa ito sa tamang pag-iisip para masabi niya kung tama ba o mali ang kanyang ginagawa. Pero pinagsabihan ko pa rin ito. Sa susunod, sabi ko sa kanya, ay pigilan ang sarili kung meron mang nakakatawa. Ayoko dumating sa punto na mapahamak ang kapatid ko dahil sa kanyang pagiging palatawa.
Isang araw ay napaaga ang gising ko. Madalas tuwing alas 6 ako nagigising, pero sa araw na yon ay alas 4 pa lang, buhay na ang diwa ko. Ang likot kasi ng katabi ko na si Marie, parang hindi ito mapakali. Kamot ng kamot sa kanyang ulo. Dahil sa inis ay sinabihan ko siya ng, "Ano ba yan Marie, ba't ang likot mo?" Sagot naman nito sa akin, "Sobrang kati po ng ulo ko, ate." Kaya kahit naiinis na ako sa sandaling iyon ay hinayaan ko na lang ito. Hindi ko na pinansin ang kapatid ko. Pero sa kabilang banda ay naglalaro naman sa isip ko kung bakit ganun na lang ang kinikilos niya. Makikita rin kasi sa mukha ni Marie na nahihirapan ito. Kaya hinintay ko na lang na magkaroon ng liwanag at plano ko nang busisihin ang ulo nito. Ilang oras pa ang nagdaan ay bigla na lang ako nagulat nung tingnan ko ang ulo ni Marie. Napakaraming kuto ang nagkalat sa kanyang buhok. Kahit sang banda ako tumingin ay talagang sobra-sobra ang dami ng mga kuto. Kumakapit ang mga ito sa bawat hibla ng buhok ni Marie. Yung iba naman ay nag-uumpukan sa may anit. Pawang mga gutom na kuto ang nagpapaligsahan sa pagsipsip ng kanilang makakain. Dahil doon ay mabilis akong kumuha ng pangsuyod. Bawat suklay ko ay naglalaglagan ang iba't ibang klase ng kuto. Merong maliliit at yung iba naman na malaki ay nakakadiri na pagmasdan. Lalo na't puting damit ang suot ni Marie sa araw na yon, talaga namang kitang-kita ang mga kuto sa kanyang likuran. Matapos ko suyurin ang kanyang buhok ay pinayuhan ko ito na maligo. Sabi ko kay Marie ay kuskusin niya ng paulit-ulit ang kanyang buhok para tuluyang maubos ang napakaraming kuto. Sumunod naman agad ang kapatid ko at di rin nagtagal ay pumasok na ng banyo. Habang naliligo si Marie ay naglalaro naman sa isip ko ang tungkol sa mga kuto na yon. Dati pa naman kasi ay hindi naman talaga kutuhin ang kapatid ko. First time mangyari yon. Kaya malaking tanong sa sarili ko kung saan nga ba galing ang napakaraming mga kuto. Ilang araw pa ang nagdaan ay napansin ko na parang hindi maubos-ubos ang mga kuto sa ulo ni Marie. Sa katunayan nga ay parang dumadami pa ito. Nakakaawa ang kapatid ko. Masakit na rin daw kasi ang kanyang anit kakasuyod sa kanyang buhok. Kaya naman nakapagdesisyon kami ni Mama na dalhin siya sa isang dermatologist.
Kinabukasan ay maaga kaming pumunta sa pinakamalapit na clinic. Sakto naman at walang masyadong tao kaya naasikaso agad ang kapatid ko. Sabi ng doktor ay hindi na raw normal ang dami ng kuto sa buhok ni Marie. Kailangan raw kalbuhin ang kapatid ko para mawala ang mga kuto na yon. May ibinigay rin na ointment ang doktor na ipapahid sa anit araw-araw. Sa ganoong paraan daw ay kusang mag-aalisan ang mga kuto sa ulo ni Marie. Kaya naman matapos namin makauwi ng bahay ay agaran kong ginupit ang buhok ni Marie. Gamit ang matalas na gunting at razor ay sinigurado ko na makakalbo ang kanyang ulo. Habang ginagawa ko yon ay kitang-kita na nagtatalsikan sa kamay ko ang napakaraming kuto. Kahit nakakadiri ay tuloy-tuloy pa rin ako sa pagputol sa kanyang buhok. Hanggang sa di rin nagtagal ay nakalbo ko na ang ulo ni Marie. Matapos iyon ay pinahiran ko naman ng ointment ang anit niya. Napansin ko na may mga kunting sugat na rin pala ang kanyang ulo. Sa katunayan nga ay madalas umaaray si Marie sa bawat pahid na ginagawa ko. Pero walang magawa ang kawawa kong kapatid. Kailangan niyang tiisin para sa kanyang ikagagaling. Ngunit makalipas ng 2 buwan ay parang wala namang nagbago sa ulo ni Marie. Hindi pa rin mawala-wala ang napakaraming kuto. Hanggang sa nagulat na lang kami isang araw dahil mas lumala pa ang sugat sa kanyang ulo. May mga parang nana na manilaw-nilaw ang namumuo sa kanyang anit. Meron ding mamasa-masa ang dumadaloy naman papunta sa kanyang mukha. Nakakadiring tingnan ang kapatid ko. Kahit ako, di ko na rin kinakaya ang sitwasyon ni Marie. Lalo na kapag tinatanggal ang nakabalot sa kanyang ulo, masuka-suka ako sa sobrang baho ng amoy. Sa katunayan nga, dahil sa mabahong amoy na yon, ay nangayayat na rin si Marie. Parang butot balat na lang ito kung tingnan. Hindi na kasi kumakain ng maayos dahil sa masangsang na amoy ng kanyang ulo. Dahil sa sitwasyon na yon ng kapatid ko, ay diretsahan kong kinausap si Mama. Sabi ko sa kanya ay hindi doktor ang kailangan namin para gumaling si Marie. Nagtanong naman si Mama kung ano raw ang ibig kong sabihin. Sagot ko sa kanya ay hindi doktor o dermatologist ang kailangan namin, kundi isang albularyo. At doon naliwanagan ang mama ko. Binanggit ko rin sa kanya ang tungkol sa matanda, yung matandang babae sa may palengke na pinagtawanan ni Marie. Malakas kasi ang kutob ko na may kinalaman ang matanda na yon sa nangyayari kay Marie.
Matapos malaman ni Mama ang tungkol sa matandang babae, ay hindi na ito nagsayang ng oras. Ora mismo ay naghanap agad ito ng albularyo. Kung saan-saan napadpad si Mama at kung sino-sino rin ang kanyang napagtanungan. Mabuti na lang at may nakapagturo kung saan makakahanap ng isang manggagamot na albularyo. Sa bandang dulo ng aming baryo ay doon raw matatagpuan si Mang Paeng. Mahusay raw itong albularyo at matagal na ring nanggagamot. Kaya kahit malayo ito sa lugar namin ay hindi nagdalawang isip si Mama na puntahan si Mang Paeng. Sobrang nakakaawa na kasi ang kalagayan ng kapatid ko. Ang dating masiyahin at palatawa na kapatid ko ay araw-araw nang naging malungkutin. Makalipas ng 5 oras ay kasama na namin sa bahay si Mang Paeng na albularyo. Humiram agad ito ng palanggana at saka nilagyan niya ng kalahating tubig. May mga inilabas rin ang albularyo na iba't ibang uri ng dahon at hinalo niya ang mga ito sa tubig. Bumunot rin ng hibla ng buhok si Mang Paeng galing sa ulo ni Marie. Pagkatapos niyang ihalo iyon sa tubig ay nagsimula na ito sa kanyang orasyon. Habang patuloy na nag-uorasyon ang albularyo, ay may pinapatulo rin siyang kandila doon sa may tubig. Nasaksihan namin pareho ni Mama na unti-unting naghuhugis matandang babae ang namumuong kandila. Makaraan lamang ng isang oras ay natapos na ang albularyo sa kanyang ginawa na orasyon. Pinaliwanag niya sa amin ni Mama kung ano ba talaga ang nangyari kay Marie. Sabi ng albularyo, isang matandang babae raw na mangkukulam ang may gawa nun kung bakit nabubulok ang ulo ng kapatid ko. Matinding galit raw at pagkainsulto ang motibo ng matanda kaya niya kinulam si Marie. Pero wag raw kami mag-alala, sabi ng albularyo, dahil gusto lang ng mangkukulam na bigyan ng leksyon ang kapatid ko. Hanggang dun lang daw ang gusto mangyari ng matanda at wala itong plano na kunin ang buhay ni Marie. Ang kailangan lang daw na gawin ay humingi si Marie ng patawad sa matandang mangkukulam. Matapos namin marinig ni Mama ang lahat ng sinabi ng albularyo, ay nakahinga kami ng maluwag. Natakot kasi kami pareho na baka pati buhay ni Marie ay kunin ng matanda. Makikita kasi sa lagay ni Marie na nanghihina na ito. Kaya nagpapasalamat pa rin kami sa mangkukulam dahil yun lang ang ginawa niya sa kapatid ko.
Maya't maya pa ay gumawa ulit ng orasyon ang albularyo para makausap ang mangkukulam. Mula sa tubig sa may palanggana ay bigla namin nakita ang mangkukulam na yon. Siya yung matandang babae na pinagtawanan ni Marie sa may palengke. Nung namukhaan ni Marie ang matanda ay agad siyang lumapit sa may palanggana. Kinausap niya ito at humingi siya ng patawad. Pinagsisihan niya raw ang ginawa na yon. Nangako si Marie sa matanda na hindi na yon mauulit. Kahit raw sa ibang tao ay hindi na niya gagawin, tulad ng ginawa niyang pagtawa sa matandang babae. Habang nagsasalita si Marie, ay napansin ko naman ang mga luha sa kanyang mga mata. Dahan-dahan itong tumutulo papunta sa kanyang mukha. Ramdam ko sa sandaling iyon na totoo at galing sa puso ang mga sinasabi ng kapatid ko. Nagpaliwanag rin si Marie na hindi niya naman talaga intensyon na pagtawanan ang matanda. Likas lang daw sa kanya ang pagiging bungisngis kaya nagawa niya yon. Ngunit simula raw sa araw na yon ay hanggat maaari, pipigilan niya na ang pagiging palatawa para maiwasan daw ang makasakit ng damdamin ng ibang tao. Matapos marinig ng matandang babae ang lahat ng sinabi ng kapatid ko, ay bigla itong naglaho sa tubig. Sabi ng albularyo ay tinanggap na raw ng mangkukulam ang patawad na hinihingi ni Marie. Hintayin na lang daw namin at kusang hihilom ang mga sugat sa ulo ni Marie. Kasabay daw nun ay tuluyan na ring mawawala ang napakaraming kuto. Hindi nga nagkamali ang albularyo dahil sa loob lamang ng ilang araw ay biglang nawala ang mga kuto sa ulo ni Marie. Unti-unti na rin humihilom ang mga sugat at yung buhok niyang kinalbo ko ay dahan-dahan na rin tumutubo. Hanggang sa napansin ko na lang isang araw na bumabalik na rin ang sigla sa mukha ni Marie. Kaya bilang isang ate, masaya ako para sa kapatid ko. Bago pala matapos ang kwento ko, ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. Suportahan natin ang ganitong mga content. Hindi lahat ay maniniwala sa atin, lalo na sa mga ganitong usapin. Kaya malaking tulong ang ganitong channel. Dito kasi natin na ibabahagi ang mga di ordinaryo na nangyayari sa kanya-kanya nating buhay. Yun lang po at maraming salamat.